Dahilan ng pagmamadali umalis si Cristine sa MMFF Gabi ng Parangal. Maraming fans at netizen ang nabahala matapos mapanood ang video ng aktres na si Cristine Reyes na umiiyak habang nagmamadaling umalis sa MMFF Gabi ng Parangal. Hanggang kamakailan lang ay nabunyag ang tunay na dahilan ng pagmamadali at pagiging emosyonal ni Cristine. Hindi lingid sa kaalaman ng marami na isa sa mga pinakakilalang aktres sa kanyang henerasyon si Cristine Reyes. Mula sa kanyang debut sa showbiz hanggang sa kanyang mga iconic na role, kinilala siya bilang isa sa mga versatile actresses sa industriya. Ngayon, pinatunayan muli ni Cristine ang kanyang husay bilang bahagi ng cast ng pelikulang The Kingdom, isa sa mga official entries sa 50th Metro Manila Film Festival. Sa naturang pelikula, ibinida ni Cristine ang kanyang natatanging talento sa pagganap na siya namang nagbigay sa kanyang nominasyon at papuri mula sa mga kritiko. Sa MMFF Gabi ng Parangal, ginanap nitong December 27, lumabas pa siya bilang presenter para sa kategoryang Best Supporting Actor kasama ang co-star niya sa pelikula na si Sue Ramirez. Ngunit sa kabila ng kanyang magagandang ngiti at eleganteng presensya sa entablado, isang nakakagulat na tagpo ang naganap matapos ang kanyang presentasyon. Sa isang viral video, makikita nagmamadali si Cristine palabas ng venue habang umiiyak. Bumuhos nga ang pag-aalala at mga tanong mula sa netizen kung ano ang dahilan ng pagmamadali at pag-iyak ni Cristine. Matapos nga ang ilang araw ng haka-haka, nalaman na ang tunay na dahilan. Ayon sa eksklusibong pahayag ni Ara Mina sa Kami, kapatid ni Cristine, kaya naging ganun si Cristine dahil isinugod ang kanilang ina sa ospital noong mismong gabi ng parangal. Ani ni Ara, "Because sinugod mom namin sa ospital that night." Sa kanyang Instagram stories, ibinahagi naman ni Ara na nailipat na sa private room ang kanilang ina mula sa emergency room. Samantala, makikitang si Cristine naman ay nananatiling nasa tabi ng kanilang ina kasama ang anak niyang si Amara. Hindi naman idinetalye ni Ara kung ano ang dahilan bakit sinugod sa ospital ang kanilang ina. Ngunit base sa kanyang latest update, hanggang ngayon ay nasa ospital pa rin ang kanilang ina. Dahil dito, bumuhos ang dasal at suporta mula sa mga netizen para sa agarang paggaling ng ina nina Cristine at Ara.